So ngayon kadaba, mag-tutorial na muna tayo mga kadaba kung paano ko ba to pinalaki itong baso na to mga kadaba at kung paano ko to pinaliit. Tara sa CapCut.
So ngayon mga kadaba, mag-add new project na tayo mga kadaba. Then ito na yung video na yun mga kadaba na kung saan pinalaki ko yung baso mga kadaba. Ito na yun mga kadaba, add. So dito mga kadaba, maglinis-linis muna tayo dito. Tanggalin natin yung mga sobra-sobra mga kadaba. Siyempre kailangan yung mga kadaba. Tanggalin natin. So dito tayo sa punto na kung saan papasok na si kadaba nyo. I-touch lang yan, then split, then delete yun sa unahan. And then pagkatapos niyan mga kadaba, ang gawin natin, add overlay. Add overlay, and then punta tayo sa may photo. So hanapin natin yung baso na naka-remove BG. So ito na yun mga kadaba. So dito mga kadaba, dapat meron na kayo dito mga kadaba, automatic na naka-remove BG. Para pag gagawa kayo ng video, automatic na siya na pag ginamit nyo yung chroma key, matatanggal nyo yung kagad yung ano, yung itim na yun mga kadaba. I-drag nyo lang yan mga kadaba para humaba. Ngayon, sunod natin na gagawin dito mga kadaba, hanapin natin si chroma key mga kadaba. Chroma key. Ito mga kadaba, chroma key. I-adjust nyo lang yan, pababa, yan. And then, pag okay na siya mga kadaba, siyempre, i-check nyo lang mga kadaba. Kayo nang bahala kung ilang adjust ang gusto nyo, kasi sa akin, tama na yun. Ngayon, ang gagawin natin dito mga kadaba, itong baso na ito mga kadaba, papaliitin muna natin ito mga kadaba, paliitin muna natin. Lagay natin dito sa may balde. Dito. So ngayon mga kadaba, pag nasa balde na siya, punta tayo dito sa punto na kung saan nagulat si kadaba nyo. So dito tayo mag-cut. Ngayon, i-double touch lang yung mga kadaba, double touch para lumabas yung split. Yan, split. Kasi kailangan nyo mga kadaba mag-split para lumaki yung baso. Ngayon ang gagawin natin, i-touch. Ngayon pag na-touch na, lagyan natin dito ng keyframe. Yan, yung plus sign diamond. And then pagkatapos, punta tayo dito sa unahan mga kadaba. I-drag natin ito mga kadaba. Maglalagay tayo dito mga kadaba ng keyframe kasi. Ngayon ang gagawin natin mga kadaba, palakihin nyo na yung baso. I-drag nyo na. Palakihin nyo lang. Ganyan mga kadaba. O, di ba? So ngayon, subukan natin i-play mga kadaba. Ayan, o, di ba? Nagulat si kadaba nyo. Ganun lang yung mga kadaba. Di ba, nagulat siya. So ngayon mga kadaba, ang gawin natin, itong baso na to, papalakihin natin ito mga kadaba, papalakihin.
Ngayon, ang gagawin natin, i-drag natin to. Palakihin natin to, mga kadaba, itong baso na to. Palakihin nyo lang, siyempre. Tsaka dapat, mga kadaba, isakto nyo lang dyan sa may balde, mga kadaba. Kayo nang bahala kung ilan yung gusto nyo, kung gaano kalaki ang gusto nyo, mga kadaba. So, ganyan lang, oo. I-play natin, mga kadaba, i-play. O, di ba? Napakalupit. So, ganun lang, mga kadaba, magpalaki ng baso. Ngayon, ang gagawin natin dito na sunod, mga kadaba, punta tayo doon sa may punto na kung saan magmamagic na siya. At pinaliit niya yung baso dito, mga kadaba, kunwari, oh, dyan, oh. Yan. Ngayon, ang gagawin natin dito, mga kadaba, mag-split tayo dito, split. And then, pagka-split, mga kadaba, i-drag nyo lang yan, mga kadaba, o paliitin nyo lang yung baso niya, mga kadaba. Paliitin nyo lang. Tapos, balik nyo dun sa may balde. And then, pag nabalik na, i-play natin, i-play. So, ngayon, okay na siya. O, di ba, mga kadaba, okay na. Ngayon, pag angat ng kamay niya, mga kadaba, ang gagawin nyo, focus kayo dyan sa kamay. Then, pag angat niya ng kanyang kamay dito, yan. So, ang gagawin natin, mag-split tayo, split. And then, pagka-split, palakihin nyo naman yung baso, mga kadaba. Palakihin nyo naman. So, dito, yan. Kunwari, lumaki na siya. Ganyan. Tapos, i-play naman natin. O, di ba? Lumaki na siya, mga kadaba. O, okay na daw. So, ano, mga kadaba, ang tutorial kung paano magpalaki ng baso. Nautal-utal na ako, bulikiti niya. Delete lang natin yung sobra, mga kadaba, dyan. Split din. I-delete lang, mga kadaba, yung mga sobra-sobra. Yan. So, ngayon, i-play natin, mga kadaba, kung okay na ba talaga. Play natin. So, ganyan lang, o, di ba, nagulat siya, mga kadaba, di ba, napakalupit, lumaki bigla yung baso ni kadaba nyo, mga. <laughs> Then, pagkatapos, mamagikin niya yan para magpalit ng baso. O, di ba, mga kadaba, biglang lumiit talaga lang, mga kadaba, kailangan mag-acting-acting lang kayo. O, di ba, pinalaki niya naman talaga, napakatindi nga naman talaga, mga kadaba. Then, follow and share, mga kadaba. So, ganun lang yung mga kadaba. Salamat sa panonood. Thank you very much.